Oo, sabi nga ni Junebug, intense yung statement ni Pastor. Nakakaiyak, betray siya, pero sa ending, nagtatawag na siya ng pag-aalsa. Yan yung hindi ko nagugustuhan. Yan yung hindi ko nagugustuhan, no? Mamaya i-reserve ko yung mga aking uh, napansin na, tsaka yung aking mga comment na medyo masasaktan din sila. Sabi ni Josie Ima, ako rin hindi ko nagustuhan ng ibang sinabi ni Quiboloy. Parang siya ang mamumuno sa bansa sa paglaban against Marcos admin and what he calls kampon ng kadiliman. Well, sabi ko nga eh, eh kinampanya nyo yan eh. Diba? Binuhat nyo yan nun eh. Kayo ba? Pastor Quiboloy, nag-apologize na ba kayo sa tao? Hindi pa naman, di ba? Tama itong sinabi ni Machit, Mama Chitis oh one. Bugso ng damdamin. I think it was a recorded video, uh, audio. Sana tinanggal nyo na lang yung mga hindi nyo dapat binitawan doon. Because imbis na sana makatulong, makakuha ng simpatya, ta, makakuha kayo ng awa, eh baka mainis pa sa inyo. Sabi ni Leo Okada, maaring naging emotional lang siya. Oo, halatang halata naman. Uh, meron mga part doon na feeling ko umiiyak siya eh. And it really touched me. Kaya lang, marami talaga siyang mga binitawan doon na hindi pasok sa panlasa ng karamihan. If you are calling for uh, parang nagtatawag ka ng mga tao to nasamahan ka sa cosmo, sana inisip mo na itong mga tao na to ay pwedeng hindi mo kap- hindi mo kumbaga hindi ka parehas ng paniniwala mo pagdating sa uh, ano sa spiritual belief mo. Kasi lagi niya sinasabi doon na anak siya ng Diyos na parang may utang na loob tayo sa kanya eh. Oo eh, na alam mo yon, si P R R D nga eh. Uh, nag- presidente ng Pilipinas. Si P R R D nga, ang dami rin naman nagawa sa bayan, pero hindi naman siya nanumbat. Alam mo yung ibig ko sabihin? I mean, ako, I am for Pastor Quiboloy dito sa ginagawa sa kanya ng Senado, I'm with him. Pero marami talaga siyang binitawan doon na salita. Parang mas inangatan mo pa si P R R D. Para mas inangatan mo pa yung ginawa ni P R R D doon sa prayer rally. Kung meron sa inyong dalawa yung may karapatan na magsalita ng mga ganyan, that's P R R D. Because why? Si P R R D talagang sinakripisyo niya ang lahat para sa bayan kahit bastos-bastosin siya for six years. Ginawa niya lahat. Pero ngayon, anong uh, iginaganti sa kanya ng mga tao? Tinatawag siyang Mang Kanor, tinatawag siya ng ganito. Ayan. At isa pa to, isa pa to, isa pa to sa mga hindi ko nagustuhan. Nung gumamit siya ng mga term na ginagamit ni Mystica, <laughs> sabi ko patay tayo dyan. Baka mamaya na nakakapanood niya doon, naging praning na rin siya.
O baka mamaya kakapanood niya doon, Diyos ko, kasi na, hindi, naitanong niya pa yung tungkol sa sex orgy, naitanong niya pa yung tungkol doon sa amang kukulam. So nung sinabi niya na yung mga part na yun, parang medyo, ay, ba't ganun? Eh, alam naman natin na si, <laughs> alam naman natin na si, ano, si Mystica. Alam naman natin na uh, ginagawa niya yun for the views. Oo, and siguro, hindi pa naman yun kumpirmado yung mga information na yun, pero mahilig naman siya sa ganun eh, maglabas ng hindi kumpirmadong impormasyon. Ito, masaklap. Kung ganyan na yung status mo, matalino ka naman, tapos naniwala ka dun sa dahil lang sa emosyon mo, naniwala ka sa mga ganong chismis-chismis, tapos yung chismis na yun, uh, yun yung nagtulak sa'yo para magtago, Panginoon, patay. Nung narinig ko na yung gugurgurin, liligwakin, ay sabi ko wala na to. Patay tayo dyan. Patay tayo talaga dyan. Oh, hindi ko naman sinasabi na hindi niya dapat ano ah, hindi, hindi niya dapat ginagamit yung mga yung mga terminologies na yan dahil alam naman natin na sumikat yung terminologies na yan. Kumbaga si Banat By nagpasimuno ng salitang tanso, o si Maharlika nagpasimuno ng salitang gugurgurin, liligwakin, oo, ano pa yung mga ano niya? Boboljakin, yung mga ganyan. I mean, not, there's nothing, there's nothing wrong with it. Pero um, parang medyo na off ako. Hindi naman tayo ano, hindi naman tayo galit kay Maharlika. Nainis lang tayo dun sa mga pinagagagawa niya nung nakaraan tungkol sa five thousand five hundred nagsinungaling siya at saka sa mga iba pang kasinungalingan niya. O hindi naman natin sinasabi na hindi siya dapat uh, mag-follow dito kay uh, Maharlika. Pero sana, pastor, sana lang, pastor ha, kung uh, ikaw napapraning ka ngayon, na feeling mo ikaw ay papatayin ng C I A at F B I, uh, sana tinanong mo yung sarili mo, ano ba ang ginawa mo sa Amerika, sa Pilipinas, para ipapatay ka? Oo, kasi mahirap yan kung ang source mo, sabi nga ni Machita ni ano, Machitis, o one, kung ang source mo si yung puting ahas din, patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Sabi ni Jersey Boys, kung ganun, sinungaling pala at chismoso lang si Pastor, hindi naman. Ah, kasi syempre wala naman tayo sa posisyon niya. Hindi natin alam yung pinagdadaanan niya. Syempre, ang isang taong namuhay sa rangya ng ilang dekada, tatanggalan mo ng laya, eh talagang ano yan, ma- ma- mawiwindang yan. Pero alam mo, uh, ina-expect ko kasi na kung ikaw ay alagad ng simbahan, sa mga ganitong pagkakataon, dapat alam mo na test lang sa'yo ng langit yan eh. Oo, sabi nga nila, when emotion is high, intelligence is low. Sana, pastor, nagsalita ka nung hindi ka nagalit. Para sana maganda yung mga nasabi mo. Mayroon kang mga nasabi doon na Uh, hindi mo dapat sabihin doon. Ano pa? May nasabi pa siya doon na, na single daw siya at mayaman siya at patay na patay sa kanya tong mga mararaming mga babae na ito. O, at hindi niya pinatulan. Kaya nanggagalaiti, ginagawan siya ng istorya. Nagtatanong lang naman siya, hindi, relax lang kayo. Sabi ko nga sa inyo, dito, iibahin natin yung anggulo. Kasi lahat ng napanood ko ng mga vlogger maghapon, lahat talagang sinakyan to. Lahat ng mga napanood ko, kahit yung mga kaibigan ko, napanood ko yung mga content nila, lahat talaga, kumbaga sa kabayo, sinakyan to. Ginawa nilang ano, <laughs> ginawa nilang free ride. Eh, alam nyo naman dito sa ating channel, objective tayo, at titingnan natin yung ibang mga anggulo. At uh, nakita naman na nila yung mga magaganda, tingnan naman natin yung mga hindi magaganda. Oh, hindi ba? Oo, so ang isa pang hindi ko talaga nagustuhan doon is dinamay niya pa yung Diyos dito sa problema niya. Oo, na dinamay niya pa yung ano, yung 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 Diyos na pin, sinasabi niya pa rin na ako ay anak ng Diyos. Tapos ginaganito niyo ako. Yun yung mga, kasi sa totoo lang, hindi naman kasi lahat ano eh, naniniwala kay Pastor Quiboloy. Uh, sixty million po tayo sa Pilipinas at tat- yung uh, populasyon ng kanilang ano, nung kanilang simbahan ay three million lang doon sa sixty million. Ibig sabihin, uh, ano, may, may napakalaki ng porsyento na hindi naniniwala doon sa sinasabi na ikaw ay uh, ano, na ikaw ay appointed son of God. Kaya sana hindi mo na nilagay yun doon sa iyong mga statement, nakatulong pa sana. Kaya lang, nung inilagay mo yun, it left a bad taste sa bibig ng mga nakikinig sa'yo. Oo, yun lang. Oh, so, yun lang ang gusto kong ano, yun lang ang gusto kong uh, sabihin sa inyo na Pastor Quiboloy, oh, kami ay naniniwala na pinupolitika ka lang. Okay na yun, wag masyadong O A yan. Kasi dahil meron kang kaso ngayon, dahil ginigipit ka ngayon, tatawagin mo kaming lahat para ipagtanggol ka? Bakit? Well, naiintindihan ko na kaibigan ka ni P R R D at ikaw ay lehitimo na D D S. Pero ikaw nga na kaibigan ni P R R D na lehitimo D D S, sinabi na nga nung matanda bago yung eleksyon na merong nagpupulburon. Pero ikaw pa mismo yung nagkandidato, tapos ngayon tatawagin mo kami na samahan ka na magrevolusyon tayo. Kami kakasingil. Dalawang taon na kami dito sa sitwasyon na to, Pastor. Oh, so naghihirap kami dahil sa ginawa ninyo. O ngayon, naghihirap din kayo dahil sa ginawa rin ninyo. Tapos ngayon, gusto nyo sama-sama na tayo? Hindi kayo nakinig kay P R R D.
Eh kung sana nakinig kayo kay P R R D, di sana walang ganitong problema ngayon sa Pilipinas. Eh naging part kayo ng problema. O tapos ngayon kayo na yung biktima, pati kami gusto nyong madamay. Eh sitting pretty kami dito sa sarap ng buhay namin mga Iskonyan D D S eh. Na bumoto kami sa tama eh kahit hindi nanalo. O eh, kayo, bumoto kayo sa mali. <laughs> O ano nangyari ngayon? Di kayo na yung nabibiktima. Oo, tapos ngayon, oh, eh, para kayong si Maharlika. Para kayong si Bobol Lipunan. Na dating mga tanso, nung naging biktima na sila, naging biglang D D S na ulit, tapos binabanatan na yung gobyerno. Hindi kayo genuine. Oo, para sa akin, parang ginagamit nyo yung tao, yung simpatya ng tao ngayon dahil mainit, dahil si P R R D, gusto namin ipagtanggol si P R R D. Pero kayo, matagal na kayo nagpasasa sa yaman nyo, hindi nyo nga na-share sa amin yan eh. Tama ba? Tama? Tama, di ba? O, tanungin ko kayo. Sa mga ka... Pasensya na yung mga kaibigan natin, mga vloggers na nagbalita na nito. Alam ko naman na galit kayo <laughs> sa gobyerno. Pero ako lang kasi, eh, tinitingnan ko yung mga bagay-bagay na alam mo yun, tama, binatinitingnan ko yung mga bagay-bagay na mali. Ayan, pasensya na pero ganito ang uh, ano natin, ang uh, channel natin. May mga pagkakataon na ang opinion nito at opinion nito ay hindi parehas pero we still love each other. Oh, ayan mga bossing. So, ang dami kasi, sa totoo lang, nung panahon kasi ni P R R D, ang daming nagpang, nag, ano, gumaya sa style ni P R R D. Andiyan dyan na si Alvarez. Nung ginaya ni Congressman Alvarez, Speaker Alvarez yung style ni P R R D na pagiging magaspang, anong nangyari sa kanya? Napatalsik siya sa speakership sa Kongreso. Nung si Bato, o ginagaya niya yung mga style ni P R R D na pa-joke-joke, pa-joke-joke, pa-chill-chill. O ano nangyari? Di ba marami na rin naiinis sa kanya ngayon. O yan yung sinasabi ko. Iisa lang kasi ang P R R D. Huwag nyo nang gayahin yung style ni P R R D. O pero marami naman si P R, si ano, si Pastor Quiboloy na sinabing tama. Hindi ko lang talaga gusto yung tanong niya nung huli. Kasi ang tanong niya nung huli, totoo ba na nagsisession kayo sa Malacanang? Totoo ba na ano, na ganito, ganito, ganito? Pastor, sana tinanong mo yan noon. Noong nagbitaw ng statement si P R R D na meron tayong kandidato na ganito, na ganyan, kaibigan mo pa naman siya, tapos kumakandidato siya, lumapit sila sa inyo para ikandidato niyo siya, sana tinanong niyo na yung sinabi ni P R R D noon na, eh teka, bago kita ikandidato, gusto ko lang malaman. Ikaw ba yung sinasabi ni P R R D na nagpupulburon, di ba? Tinanong mo ba yun noon? Hindi. Bakit? Kasi ang lakas ng mga Marcos noon. Gusto nyo nang kumapit kagad sa malakas. Ayan, anong nangyari? O, dinadali kayo ng malakas. Tapos yung orgy-orgy pa, nabanggit nyo pa yun. Stick na lang kasi kayo sa issue.
Ano bang ini-issue nila sa'yo, Pastor? Ang issue sa'yo ay yung ikinakaso ni Risa Hontiveros sa'yo. Sana nag-stick ka na lang dun. Sabi mo, hindi ako pupunta dyan. Kasi trial by ano yan. Oh, yung uh, ano na yan is uh, in aid of babuyan yan. Bababuyan lang ako dyan. Kung gusto nyo akong ikulong, eh di ikulong nyo ako. Aircon naman dyan sa Senado eh. Pero haharap ako dyan, I will invoke my right to self-incrimination. I will not answer any questions. And if you will put me to in, in contempt, oh, because of that, then so be it. Ganun. Hindi yung nagtatago ako dahil minamanmanan ako ng drone. Ang dami may drone. Lahat ng motovlogger may drone. Minamanmanan ako ng C I A at F B I. Pastor, ano ba yung kaso mo sa ano sa Amerika? Ang kaso mo dun, yung mga ikinaso sa yung pangmumolestya. Ah, sobrang dami ng pera. Mga kinaso sa'yo eh. Hindi naman yung kinaso sa'yo, terorista ka ba? Nagpasabog ka ba ng building? Bakit kayo papapatay ng F B I at saka ng C I A? Ayan no, sabi, iba, iba, iba ang emosyon ng tao, boss. Ayun na nga. Kapag mas mataas kasi ang iyong emotions, dun ka dapat hindi nagsasalita. Dapat ang ginawa mo, oh, mag-ano ka na lang, planuhin mong maigi, kausapin mo yung mga abogado mo. Tapos mag-relax ka, mag-meditate ka. Kailangan pag kalmadong kalmado ka na, dun ka haharap. Kasi kapag ka mainit ang ulo mo, tingnan mo si Boying. Lagi siyang nagkakamali kasi lagi siyang galit. Nung si P R R D, nung nandoon sa Davao, o nakapagsalita siya nung somewhat, feeling ko pinagsisisihan niya. Kasi nga galit din siya noon. O, ayun yun. O, kaya, fa- feel ako lang ha, madami siyang mga sinabi doon na parang, kasi ako hindi ako basta-basta naniniwala eh. May mga paniniwalaan ako, naririnig ko na parang, oh, yan, pwede. Pero yung minamanmanan ka ng C I A, B I, may nakikita kang drone. Sabagay, sabi niya kasi, nung nasa Amerika sila, ginawa na yun sa kanila. O, pero tingnan mo, ha, tingnan mo ha. Ito pa yung isa kong uh, question. Um, meron, na-indict ka eh. Na-indict siya sa, ano, sa isang kaso, sa kaso niya sa Amerika. Tapos inaantay na lang daw niya yung extradition. Ano pa inaantay yung extradition? Kung halimbawa pala, extradite ka ng gobyerno natin, pupunta ka rin naman pala. Eh bakit hindi ka na lang mag-comply? Ikaw na yung magkusang pumunta ron para ipagtanggol mo yung sarili mo sa Amerika, di ba? Hindi, kasi sabi niya eh, ano eh, uh, minumove ng minumove ng minumove yung meeting niya. Ay yung ano, yung hearing. Nung una, sabi, nung una, gusto extradition. O biglang hindi na, gusto na akong ipapatay. Yung pa yung isa, ilang beses na daw siya nakapunta sa langit. Ba't bumalik ka pa? Oh, so yun lang yung masasabi ko, yung mga nakita ko doon na mga irregular, irregulars. Pero siguro kung nag-focus ka na lang kay Risa Hontiveros, uh, Pastor, kung doon ka nag-focus sa, kasi ito ah, ito para sa akin ah, tinitingnan ko, tinitingnan ko yung hearing.
Tinitingnan ko yung style. Ng tokwa, dilawan to. Galawan ng dilawan to. Wala nang pakialam sila Bongbong, nakaupo na sila eh. Ano ba, halimbawa kung ako, mga, ako Marcos, anong mahihita ko kung si Pastor Quiboloy ipakulong ko? For example, maipakulong ko si Pastor, tatakbo ba yan? Makakapag-convince ba si Pastor na na ano na wag iboto yung kandidato namin sa susunod na eleksyon? Hindi, ito sa akin lang ha. Hindi siya papansinin. Parang diyan ka lang. Ang ang mga nanghahabol, ang may mga ugaling manghabol, alam mo kung sino? Dilawan. Gusto ng mga dilawan na mawala ang grupo ng mga Duterte sa landas nila para makabalik sila sa kapangyarihan. Paniwala kayo sa hindi, itong sila Marcos, kayang-kaya ng mga dilawan i-overpower yan kasi nagawa na nila yan noon. Pero wala silang recipe kung papaano i-overthrow ang mga Duterte. Bakit? Kasi very organic at na talagang nasa roots. Oy, oo, oh, yung, yung mga ganyan gusto siyang gawing Teves. Nakikita na natin yung pattern na yan. Nandoon na nga tayo eh. Yun na nga yung ipinaiintindi natin sa tao na yung mga ginawa kay Teves at kay Bantag gagawin sa'yo. Eh. Ino-A yan mo naman. Masyado ka naman naging O A. Hello, Alan Estuista. Alan, Alan, how are you? Sana hindi mo na lang masyadong ino-A yan. Kasi pinakampihan ka naman ng karami, karamihan ng mga D D S eh. Masyado kaya tang nadala. Ang tension nila, kunin ang kayamanan ng kingdom. Hindi. <laughs> Paano kukunin yung kayamanan ng kingdom? Eh, pag-aari ng kingdom yun. Ay talaga ba, L C Chan? May iyak na si Pastor tapos di ko kasi napanood dyan eh. Tapos ito namang mga member niya na tatawanan sa Zoom. Tatawanan? Walang hiya na yan. Napuno na talaga si Pastor. Naintindihan ko nga yun. Kaya lang, marami siyang mga binitawan na salita doon na hindi nakabuti doon sa kanyang mga sinabi. Oh, ganun yun, ganun yun. Siyempre, very, alam nyo ang mga Pilipino, sensitive yan pagdating sa usaping spiritual. Halimbawa, o si Pastor Quiboloy, imbis na tulungan siya ng Iglesia ni Cristo, hindi rin siya tutulungan ng Iglesia ni Cristo. Galit na galit yung Iglesia ni Cristo sa mga bulaang propeta eh. O same goes, yung ibang mga religious sect dito, nagtatawag ka ng kakampi tapos biglang ikaw yung anak ng Diyos. Eh di doon ka na lang sa langit tumawag ng kakampi, bakit dito pa sa lupa? Ikaw naman pala anak ng Diyos eh. O di anuhin mo, kunin, ano mo na, pigilan mo na yung paghinga ni Risa Hontiveros, ganun. Ah, fake news. Oh, alam ko nga audio eh. Kaya nga natanong ko kung totoo ba yun. Ayun, so yun lang naman, yun lang naman ang ating laging sinasabi. When emotion is high, intelligence is low. Oh, at yan din. Sa, lahat kayo napansin, di ba? Yung gurguno na rin. Animal na yan, Diyos ko po. Oh, ayun. So, pinanindigan mo naman na ikaw ang appointed son of God. May magic ka naman siguro. Kasi ang Diyos kayang, ano eh, turns water into wine. O, eh, gawin mo na yun. Mag-magic ka na. Magikin mo na silang lahat. Magikin mo na. Mawala yung ano. Mawala yung ano dyan, yung P F B I. Mawala yung C I A. Kaya mo yun. Appointed son of God ka eh.
O, edi sana, nakaka- nakakakuha ka ng simpatya sa amin ng buong buo. O kita mo ngayon, hati yung simpatya. Okay na eh. Maganda na eh. O, maganda na sa biglang naging si ano eh, Senior Agila eh. Si Senior Agila nga eh. Res, ano eh, reincarnation ni Santo Niño eh. Ayun, nakakulong ngayon dun sa probinsya nila. Ah, anak ng tinapay talaga naman oh. Bisaya naman kasi ang gurgur at ligwak. Oo nga. Pero alam naman natin na naririnig natin yan, hindi sa lahat, kundi kay Maharlika lang. Kasi P R R D nga, hindi naman niya sinasabi yung gurgur. Pag narinig mo yung gurgur, alam mo na yun kung kanino galing yun. Oh, gurgur is, bisa, alam ko nga, alam ko nga, pero kumbaga, pag sinabi mong tanso, alam mo na kung sino nagpauso nun, si Banat By lang. Diba? Pag narinig mo yung tanso, sino maiisip mo nagpasimuno nun? Si Banat By. O pag narinig mo yung jur- gurgur, narinig mo yung jutang ginimis, babaeng ahas, alam mo na kaagad sinong nagsasabi nun. Oh, hindi, wag naman Jersey Boys ko naman. Naliwanagan ako sa'yo, ikulong sa'yo. Hindi naman. Wag naman ikulong, wala pa kasalanan eh. Hini ano pa lang, nag-iimbestiga pa lang kayo talaga. Oh. Ikaw rin, umo-O A ka naman. Ang O A, ang O A ng mga Pilipino ngayon, ba't ang O A nyo? Anong mga pinagkakain nyo at ang O A nyo? O kita mo ako, o ako mainit ang ulo ko kanina maghapon dahil ang dami kong meeting, ang dami kong issues na sinolve. Anong ginawa ko? Oh, uh, nag-workout ako hanggang alas diyes. Oh, binuhat-buhat ko lahat ng bakal doon. May kumakausap pa sa akin. Ang bigat naman yan. Wala kang paki, buhatin mo kung gusto mo. Binubuhat-buhat kong ganun. May nakikipag-chokaran sa akin, nakikipagkaibigan doon na, ang bigat naman yan. Ang bigat, mabigat talaga. Kaya nga ako nagpunta rito kasi magbubuhat ako ng mabigat. Ay, galit pa naman ako sa tanga. Oh, so sabi ko, sige na, sa'yo na yan. So nag-workout ako para malamig ang ulo ko at malinaw ang aking pag-iisip kapag tinakil ko tong issue na to. Kasi pinapanood ko talagang silang lahat kanina, lahat sila ay talaga namang very emotionally ano, uh, connected doon sa mga pinagsasabi ni Pastor. Intindihin natin si Pastor, may justice naman tayo. Ayun na nga, yun din naman ang ipinananawagan natin. Magkaisa tayo dyan. Kaisa natin si Pastor sa panawagan sa punyemas na hearing na yan ni Risa Hontiveros na isampan nyo na sa korte. Isampan nyo na sa korte. Bigyan nyo ng abogado yung mga animal na yan. Tapos ipagtanggol nila yung mga sarili nila. Kasi si Pastor, handa siyang harapin lahat ng kaso niya. Naniniwala tayo dyan. Nakafocus tayo doon sa kanyang sinabi kanina. Doon lang po. Naawa ako, awang-awa. Esme, naawa ka, di ba? Ako din, awang-awa. As in, nung, lalo na nung narinig ko na siyang umiiyak. Nung umiiyak na siya, awang-awa na rin ako. Na-move din ako eh. Kaya nga pinakinggan ko ng ilang beses. Talagang yung mga bandang dulo lang, nung hinaluan niya na ng politika, Yung kanyang statement, hinaluan niya ng politika, kumbaga, sumuntok siya eh. Sumuntok siya sa mga Marcos. Sumuntok siya kay Liza Araneta. Yun yung hindi ko nagustuhan. Oo, basta pagdating sa tama, kampi tayo. Yes, kampi-kampi tayo pag sa tama. Tama yun. Oh, so ito, paking, panoorin na natin. Ang haba naman ng intro mo, Boss Dada. O, yan ang mga tanso. Bumaliktad kasi. Sinuportan si B B M. Kaibigan pa naman siya ni... Yun, yun nga yung isa kong masasabi doon. Of all people, ikaw at saka si Inday Sara, yung dapat na nakinig kay P R R D. Pero dalawa kayo. Dalawa kayong hindi nakinig. Anong nangyari? O, nga nga. Eh, eh, ganun. O, sa liig ang tama natin lahat. Sa liig. Ay, nako kayo talaga. O, ito na. Ipakita na itong ano, itong uh, mga balitang ito ni Quiboloy. Tapos, ano, uh, mamaya magpapapol ako. Ay, magpapol na ako ngayon.